Kamukhang kamukha niyo nga po talaga si Mami.
Pero hindi ako ang mami mo. Ako si 11 1 28 5 22 9 12 5.
Ang haba, ang hirap po i-memorize. Pwede po bang Mami? Mami 2! Mami 2 na lang po ang tawag ko sa inyo.
Mami 2?
Mami 2, upo muna kayo dito. Lilinisin ko po yung basa. Pumagalit si Yaya Marites.
At baka magalit din ang daddy mo. Palaging galit yun at masungit.
Alam niyo na rin po yun? Pero alam niyo po, hindi naman po talaga siya masungit eh. Mabilis lang po uminit yung ulo niya mula nung namatay si Mami. Tara, kain na po tayo, Mami 2.
Hindi kami kumakain sa amin. Sa sinag ng araw kami kumukuha ng energy. Yun ang pagkain namin.
Ganun po palang mga aliens. Pero, try niyo po to. Ayan. Masarap po to. Sarap po.
Masarap?
Ito naman po ang maalat.
Maalat.
Ito naman po is... Oy, Mami to, hindi po ganyan. <laughs> Hindi po ganyan ang pagkain. Kakain niyo po yung buong balat eh. <laughs> Ito naman po ang mangga. Pero minsan maasim din siya. Mami to, ito po ang maasim. Maasim. Maasim.
Maasim.
Maasim. Ano po? Mami to! Mami to! <laughs> Ikaw naman, Mami to eh. Yung kinakain po is yung food sa loob. Hindi po <laughs> yung box. Hindi po nakakain yan, ha? Mami to, okay, hindi niyo pong bumalik sa bathroom?
Bathroom?
Ano po, Mami to? Ingat po ah. Tsaka lilinisin ko na rin po pala yung bathroom. Ingat po, Mami to.
Hoy, Doy! Andito ka lang pala! Ano ba ginagawa mo, bata ka? Di ba dapat nasa school ka? Matawag mo yan. Huwag mo kong ngitian ng ganyan. Ano?